Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay para sa mga dumaranas ng mga problema sa pinansyal. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang humingi ng gabay, lakas, at pag-asa mula sa Diyos sa gitna ng ating mga pagsubok na may kinalaman sa ating mga pangangailangan at kalagayang pinansyal. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pag-asa at pag-aalala. Sa mga sandaling ito ng kahinaan at pagsubok sa pinansyal, kami po ay nagtitiwala sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Hinihiling po namin ang inyong gabay at tulong upang malampasan namin ang mga hamon na ito at makita ang liwanag sa kabila ng aming mga suliranin. Panginoon, sa aming mga pangangailangan, kami po ay nag-aalay ng aming mga takot at pangamba sa inyong mga kamay. Naway bigyan ninyo kami ng karunungan at tamang desisyon upang mapangasiwaan namin ng maayos ang aming mga pinansyal na gawain. Tulungan ninyo kami na magtiwala sa inyong plano at magpatuloy sa kabila ng mga balakid na aming kinakaharap. Sa aming mga pamilya, mahal na Diyos, hinihiling namin ang inyong proteksyon at patnubay. Naway maging matatag kami sa gitna ng mga pagsubok at magkaisa sa paghahanap ng mga solusyon sa aming mga problema. Bigyan ninyo po kami ng kalakasan upang makapagpatuloy sa pagkakaroon ng isang masaganang buhay sa kabila ng mga kahirapan. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kalakasan at kaginhawahan. Naway maging bukal sila sa pagbibigay ng suporta at tulong sa panahon ng aming pangangailangan. Patnubayan ninyo po kami upang magpakita ng malasakit at kabutihan sa aming kapwa kahit sa gitna ng aming sariling mga pagsubok.
Sa aming mga trabaho at mga pinagkakakitaan, Panginoon, hinihiling po namin ang inyong pagpapala. Naway pagkalooban ninyo kami ng mga oportunidad upang makabangon at masagot ang aming pangangailangan. Bigyan ninyo po kami ng sigla at lakas ng loob upang magpatuloy sa paggawa at paghahanap ng mga paraan upang maiahon ang aming kalagayan sa pinansyal. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan ninyo po kami, mahal na Diyos. Naway bigyan ninyo kami ng tapang at tiyaga upang magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Tulungan ninyo po kaming makita ang tamang landas na inyong itinalaga para sa amin at maging mapagpasalamat sa bawat biyayang aming natatanggap. O Diyos, sa aming mga problema sa pinansyal, kami po ay nagtitiwala at umaasa sa inyong walang hanggang pagmamahal at biyaya. Naway, ang inyong patnubay at proteksyon ang magbigay sa amin ng kalakasan at kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa problemang pinansyal. Naway patuloy tayong patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.